Tumatawa si PJ Duremdes habang si Domingo naman ay napapailing na lang sa mga nangyari. Kakatapos lang din nga nilang kausapin si Lionel at kumpirmado ngang may team pang isa ang Ormin at bukod pa ito sa binuo ni Gob. Wala na tayong magagawa, Domingo. Wala na tayong kontrol sa Calapan City team dahil mukhang private persons ang magpopondo noon. Wika ni PJ na napatingin na lang sa malayo. Hindi ko in-expect na mangyayari ito. Akala ko na settle na namin siya sa gobernador ng Oriental. Kaso, ang ending ay hindi pa rin pala natin makukuha si Ricky. Sabi pa nga ng matandang si Domingo na napahigop na lang ng tsaa sa tasang nasa tapat niya. Mabuti na lang at pumayag na ang anak mong maglaro para sa team natin. Pero narinig ko rin na nag-back out si Isaiah Cervantes para mag-coach ng Oriental Mindoro team. Ano kaya ang ibig sabihin noon? Wika pa nga ni Domingo at napakibit balikat naman si PJ. Hayaan na lang natin ang mga bata. Ang kailangan na lang natin gawin ay magsimula ng mag-focus sa kasalukuyan nating team. Magkakaroon din ng Calabarzon Tournament at magandang simula ito para subukan si Lionel sa bigger leagues. Wika naman ni PJ sa kanyang pinsan na napatango na lang. Ano pa nga ba? Pero baka makahanap pa tayo ng isang pwedeng isama kay Lionel sa team. Kailangan natin ng magaling na point guard. Iyan din ang kulang sa atin. Kailangan natin ng playmaker. Hindi pwedeng si Lionel ang magdala ng bola dahil malaki ang chance na magiging isolation palagi ang kanyang magiging play. Sa basketball, hindi ang pagiging best player ang palaging nangingibabaw. Mas namamayagpag pa rin ang best team at team play. Wika ni PJ at alam din ito ni Domingo na tinawagan na kaagad ang coach ng team nila para magkaroon ng isang meeting sa Lunes kasama ang mga players. Kinabukasan, araw ng linggo, mula nga sa loob ng bahay ng mga Cervantes ay makikita ang paglabas ni Ricky Mendez mula sa gate ng mga ito. Tumakbo ito. Ito ang normal routine niya at pagbalik niya ay sa basketball court naman sa likuran ng bahay siya nagpunta para mag-practice. Naroon na nga rin si Isaiah na makikitang pinapanood nito ang shooting, ang dribbling at ang pag-atake ni Ricky sa basket. Si Andrea naman ay gising na rin at napapangiti na lang siya habang pinapanood ang dalawa. Kitang-kita niya ang tuwa sa mga mata ng mga ito. Patunay lang daw ito na talagang basketball ang hilig nila. Nagtimpla na nga siya ng gatas at umupo. Agad nga rin niyang sinungitan si Andre nang ito ay pumasok din sa kusina.
Good morning ate, sabi ni Andre at inirapan lang naman siya ni Andrea. Ang suplada mo naman ate, agang-aga eh. Sabi na nga lang ni Andre na pumasok na sa banyo. Ganito talaga ako, huwag kang ano. Sabi naman ni Andrea na makikitang pinapapak ang laman ng isang sikat na chocolate spread. Ilang sandali pa nga ay natapos na ang kanyang papa at si Ricky sa paglalaro ng basketball. Pagkakita nga ni Ricky kay Andrea ay agad siyang lumapit dito kaso sinenyasan siya ng dalaga. Oops, maligo ka muna, amoy pawis ka. Wika ni Andrea at napatango na nga lang si Ricky. Si Isaiah naman ay napangiti na lang sa isip. Mamaya na lang daw siya magkakape at baka raw siya itaboy ng kanyang anak na masungit dahil buntis. Si Ricky naman ay kumuha na ng damit sa loob ng kwarto ni Andrea. Napangiti na nga lang siya nang makita ang nakalatag na kutson sa sahig. Sa sahig kasi siya pinatulog ni Andrea kagabi dahil mabaho raw siya. Wala naman siyang magagawa kung kaya sumunod siya. Bago nga siya maligo ay inayos muna niya ang hinigaan niya at ganoon din ang kama ni Andrea. Ganito pala kapag buntis si Andrea. Sakit sa ulo ito. Baka masaya na ako sa isang anak kapag ganito. Natatawang wika na nga lang ni Ricky sa sarili habang tinitiklop ang kumot na ginamit ni Andrea. Pakiramdam kasi ni Ricky ay ibang Andrea ang kasama niya ngayon. Kahapon kasi ay hindi ito nag-congrats sa kanya dahil ayaw nitong lumapit siya rito. Mabuti nga at sa loob pa rin ng kwarto ng dalaga siya pinatulog. Ngayong umaga nga ay magsisimba sila at parang ayaw na niyang ituloy ang plano niyang i-date ito. Baka raw biglang atakihin ang pagsusungit sa kanya at biglang uwian siya. Basta Ricky, kapag gusto na ni Andrea na umuwi, umuwi na kayo ah. Huwag ka na munang magreklamo, lilipas din iyan, tiisin mo lang ah. Paalala nga sa kanya ni Isaiah matapos nilang magsimba. Tumango naman si Ricky. Opo, huwag po kayong mag-alala. Nangingiting wika ni Ricky na napatingin kay Andrea na abala sa pagbili ng cotton candy sa isang nagtitinda sa harapan ng simbahan. Saan mo gustong pumunta? Masayang tanong ni Ricky sa dalaga. Pagtingin naman ito sa kanya ay agad siyang nginitian nito. Tikman mo Ricky, ang sarap ng cotton candy nila na different colors. Wika ni Andrea at si Ricky naman ay pasimple munang kinuhanan ng litrato ang dalaga sa ganoong senaryo. Maganda raw pang picture ang kanyang phone kung kaya madalas na niya itong ginagawa at hindi ito alam ni Andrea. Oo nga, ang sarap, sabi ni Ricky. Pero ang totoo ay iisa lang naman ang lasa nito doon sa tipikal na kulay pink na cotton candy. Pagkatapos nga noon ay napaseryoso rin si Ricky nang biglang humawak sa braso niya si Andrea.
Good mood na ata sa akin, mabuti naman, sabi ni Ricky sa isip at napangiti na lang siya ng pilit nang biglang ilapit ni Andrea ang mukha nito sa braso niya, sa may kilikili, at bigla nito itong sininghot. Inamoy siya ni Andrea. Pinamulahan tuloy siya dahil ang mga dumaraang tao ay napatingin sa kanila. Hindi naman niya magawang pagsabihan si Andrea kung kaya hinayaan na lang niya ito. Nagpunta nga muna silang dalawa sa isang mall sa Calapan at ang mga naroon ay agad niyang nakilala si Ricky Mendez. Maraming gustong magpapicture sa kanya kaso kailangan daw muna niyang tanggihan ng mga ito. Parang sumasama kasi ang tingin ni Andrea sa mga lumalapit sa kanya. Pasimple niyang sinabi sa mga lumalapit sa kanya na buntis ang kanyang girlfriend at ayaw niyang magalit ito sa kanya. Pinangako na lang niya na kapag okay na ay pwede na raw magpa-picture ang kahit sino. Mabuti na lang daw at understanding ang mga lumapit sa kanya. Pagkatapos nga nito ay nagpunta na sila sa isang kainan sa loob ng Centro Mall. Sa isang Japanese restaurant ito. Habang naghihintay nga si Ricky ng order ay pasimple niyang kinukuhanan si Andrea na nakatingin sa labas. Napapangiti si Ricky dahil wala pa rin daw pinagbago si Andrea sa paningin niya. Kahit daw medyo nagkalaman ito ay ito pa rin ang pinakamaganda para sa kanya. Pagtingin nga ni Andrea sa kanya ay agad nitong itinumba ang kanyang phone. Dito nga ay pinagmasdan siya ng dalaga ng seryoso. Hindi ka ba naiinis sa akin, Ricky? Bakit naman ako maiinis sa'yo? Wika ni Ricky at pasimple niyang pinalakad sa ibabaw ng mesa ang kanyang isang kamay para ipatong sa kamay ni Andrea. Dahil dito sa paglilihi ko, hindi ko naman kasi mapigilan. Hindi ko alam, basta. Wala lang ito sa akin, ano ka ba? Pumapangit na ba ako sa paningin mo? Parang medyo ako tumaba kapag natingin ako sa mirror. Never kang pumangit sa mga mata ko, Andrea. Kahit ipikit ko ang mga mata ko ay ikaw lang ang nakikita kong maganda. Nakangiting sagot ni Ricky na naisipang bumanat kay Andrea. Bolero, bulalas ni Andrea na hindi mapigilang mapangiti at matawa. Yabang mo, Mr. Mendez. Kailan ba ako nagyabang sa iyo? Nga pala, malapit na ang birthday mo, anong plano mo? Napangiti naman si Ricky nang marinig iyon. Tanda pa pala raw ng dalaga ang kanyang birthday. Magse-celebrate na kasama ka, seryosong wika ni Ricky habang nakatingin sa mga mata ni Andrea. Hindi yata magandang tulog mo, Ricky, sa mga nasasabi mo. Wika naman ni Andrea na napapatawa na lang. Hindi naman daw talaga maganda, sabi naman ni Ricky sa sarili. At mabuti na lang daw at good mood si Andrea ngayon.
Ipagbe-bake kita ng cake sa birthday mo. Ayos iyan, matagal na rin ako hindi nakakatikim ng luto mo o ng bake mo. Masayang wika ni Ricky at si Andrea naman ay napangiti sa reaksyon nito. Maya-maya pa ay dumating na nga ang mga orders nila na lahat ay request ni Andrea. Wala namang isipin si Ricky sa gasto sa pagkain nila ngayon dahil sa budget na mayroon siya. Maayos na sana ang lahat sa pagkain nilang iyon hanggang sa ipakain ni Andrea ang mga orders nila kay Ricky. Tanging sabaw lang ng ramen ang kanyang tinikman at ilang pirasong tempura. Napailing na nga lang si Ricky dahil wala siyang magawa sa request na ito ni Andrea. Sa bahay na lang siguro ako kakain, Ricky. Ipagluto mo ako ah. Mamaya mag-iisip ako ng ipapaluto ko sa iyo. Masayang wika pa ni Andrea kay Ricky na parang mahuudwa na sa pagkain ng ikatlong tasa ng ramen na order nila. Magkakaibang klase kasi ito at tanging sabaw lang ang tinikman ni Andrea. Kaya mo ito, Ricky. Kaya mo ito. Sabi na nga lang ni Ricky sa sarili habang kumakain. Siguro naman daw sa isang buwan ay wala nang ganito si Andrea. Sana, dahil malapit na rin daw matapos ang pasukan sa school. Isa pa, inaayos na rin nila ni Sir Francisco ang mga papel niya dahil sa kanyang pagre-resign. Ito ay upang wala na siyang gaanong intindihin sa April dahil sa third week ng buwang iyon ay pupunta na sila ng Palawan para sa Mimaropa League na tatagal ng halos 2 linggo.